Happy and blessed Sunday morning guys! Bago gumala, unahin muna natin ang magsimba. Diyan na ang tren. Tara guys, samahan niyo ako. Ang ganda ng init ngayon guys. Sobrang init. Dito pala ako nagsisimba sa Novena Church Saint Alphonsus. Medyo hindi pa tapos yung pagre-renovate sa kanya. Kaya ganyan pa siya. Pero okay lang naman kasi tuloy pa rin ang every Sunday Mass or everyday Mass. Waiting muna dito sa labas kasi hindi pa tapos yung naunang Mass. Bali, yung Mass na hinihintay kong matapos is eight to nine A M. At yung Mass naman na aatinan ko is ten to eleven A M. O, di ba? Ang ganda ng flower. Kakulay siya ng damit ko. Ang lakas niya maka-fresh. Parang ako, fresh bagong ligo. Ay. <laughs> O, di ba? Same color. Kung hindi ako nagkakamali, parang mga last Holy Week pa to sinimulan until now. Ayan na sila guys. Nag-uumpisa na silang maglabasan. Kailangan ko na mag-ready para makapasok sa loob. Mas fresh doon kasi may aircon. Ayan na, nakalabas na si Father. Pwede na kaming pumasok. Tara guys! Siyempre, sign of the cross muna tayo bago tayo mag-entrance. Okay guys, magmamas muna ako. Behave muna ako dito. Diyan na muna kayo. Waiting muna sa ten A M na mass. Mamaya pa mag-start. Time check, nine fourteen. So aga. Mas okay lang din. Hi guys, ito na ako ngayon. Nakatapos na ako sa mass. Malakas makaginhawa sa pakiramdam, nakaka-fresh ng utak kapag nakapagsimba ka talaga. Huh, grabe. Sobrang init guys. Salamat sa panonood nyo. Sa uulitin.